Pinakamaganda sa mata mo.
<laughs> Jojowain kasi siya yung <laughs> pinaka favorite kong nung una guys, nung una jowa kami yan, pero sa ngayon ex na kasi wala lang, private property lang namin. So yeah. Jojowain kasi siya yung pinaka maganda sa aking paningin. Malaki mo sabihin? <laughs> Siya yung pinatibok sa aking puso.
Sana all.
At siya yung pinaka-favorite kong ex ko guys. So, yun lang.
Para sa akin, ito si ano, hindi ko pa to nakilala.
<laughs>
Gusto ko na ano, totropahin.
Bakit? Bakit?
Gusto ko siya makilala. Ex mo siya, di ba?
Oo.
Wala akong balak na ano, magjojowain yung ano, kaibigan ko.
Oo. Yeah! <laughs> So, ito na, ito na, ito na, ito na. Si Sophia Smith. Jojowain, totropahin.
TikToker.
Oo.
Oo. Maganda to.
Oh, pero <laughs>
Pero magpapaturo muna ako ng mga galawan na sayaw-sayaw ba. Kaya tutropahin ko.
Oh, bakit?
Dahil, oh, magpapaturo ako, then maganda naman siya. Gusto ko siyang makilala ng lubusan, no? Yun, tutropahin ko talaga siya.
Ako, ako.
<laughs>
Tutropahin muna kasi. Respeto, ah.
Ay, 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 ay.
Tutropahin mo na kasi.
Bakit? Bakit?
Tutropahin mo na kasi. Gusto lang sana ako makipag-collab sa personal sa TikTok. Yung dream ko lang yun guys, makipag-collab sa mga content creator. Labi na kung si Sir Given, shout out ko si Sir Given dyan. Sir Given, sana po gusto ko makipag-collab sa inyo. Si aking kaibigan at ako. Sana po nga gusto ko makipag-collab sa inyo, mga content creator sa YouTube. So, tutropahin si Sophia Smith guys kasi gusto ko lang maging kaibigan niya.